Ayan. Walang iba. Si Exodus in the house. Tibay mo, boy. Ayan, oh. Exodus.
Color Brothers in the air, yeah, we so fly. Color Brothers got this thing in the bag. Cotabato represent, yeah, we so high and we fast like a Rari in the sky. You know we always keep it hundred. We always own it. We the best and we got records to show it. Kalapati namin pogi ang dating. Papakita ko sa'yo ang tunay na magagaling. Color Brothers in the air, yeah, we so fly. Color Brothers got this thing in the bag. Cotabato represent, yeah, we so high and we fast like a Rari in the sky. You know we always keep it hundred. We always own it. We the best and we got records to show it. Kalapati namin pogi ang dating. Papakita ko sa'yo ang tunay na magagaling. Yeah. From P H to N Z, we keeping it real. There's no need for envy. You know all the drill, it's going down to frenzy. And after the kill, we're still fresh like Gen Z. Ang heavy. Speaking of speed, ganun kalupit. Sabay sa hangin, tila bagyong humahagupit. Sintulin pa ng bala pagtapos kinalabit. Nagyayabang ako kasi talagang may are. Color Brothers in the air, yeah, we so fly. Color Brothers got this thing in the bag. Cotabato represent.
Alright, mga Kala Brothers, five hundred eighty kilometers. Ito na yung uh, sea crossing, mga Kala Brothers. So, unang uh, tawid dagat ng race namin ng Old Bird Season dito sa Auckland, New Zealand. So, sana mag uh, tagumpay yung uh, lipad ng mga warriors natin, mga Kala Brothers. Meron sana tayong sinalpak na sixteen na warriors pero hindi nakasama yung dalawang magkapatid, mga Kala Brothers. Ito. Yan, si Major Jam, tsaka yung kapatid niya kasi bulag, mga Kala Brothers. So parang nakita ata sa pagbasket na bulag yung isang mata kaya na disqualified siya, mga Kala Brothers. So sana sa susunod makalusot si Major Jam. Sana okay naman sa kabilang mata niya, oh. Ayan. Tsaka masigla na siya, mga Kala Brothers, sayang. So gusto ko sanang subukan si uh, Major Jam sa five hundred eighty kilometers kung kakayanin niya. Tapos yung kapatid niya pala, mga Kala Brothers, nandun. Si two five zero nine. Hindi rin nakasama kasi yung uh, last race natin, kung naalala nyo, yung hindi siya nag-clock pero siya yung nauna sa race. So tayo yung nag-champion ng two hundred eighty kilometers. Pero si uh, zero nine yung naging champion talaga para sa akin. Pero hindi siya nag-clock kasi may problema yung uh, chip niya, mga Kala Brothers. So sana uh, maayos natin this coming Sunday. So dadalhin ko siya dun sa club para maayos yung uh, uh, record niya, mga Kala Brothers. Siguro na ano na nabura yung record niya dun sa system. Anyway, so malapit na yung abangan, mga Kala Brothers. Nasa Quarter to two na dito sa amin. So approximate two thirty to three thirty yung uh, dating ng mga warriors natin. So yun ang abangan natin mga Kala Brothers. Excited ako doon sa ibon natin na si Madonna, yung off-color natin na ibon. Ang galing na ibon yun mga Kala Brothers. So sana makasurvive siya ngayong araw. Pag makasurvive si Madonna, believe na ako doon sa ibon na yun, yung off-color natin. Ah, uh, yun mga Kala Brothers. So sana maganda yung lipad ng mga warriors natin. Yun ang abangan natin ngayon kung sino yung unang warriors na makapasok dito sa WarBack natin mga Kala Brothers. Alright, so dyan muna kayo mga Kala Brothers. Update ko na lang kayo mamaya pag nandito na yung mga warriors natin. Maganda yung panahon pala. Ayan, no? Kaso medyo malakas lang yung hangin. Sana hinto yung hangin mga bandang alas tres para hindi sila mahirapan pagdating nila dito sa Auckland, New Zealand. So lampas na pala siya ng uh, Wellington. Ward yung race namin. Ward, New Zealand to Auckland, New Zealand. So medyo malayo-layo na yung race namin ngayon. So good luck pala sa lahat ng mga Pilipino na nagsalpak ng mga warriors nila sa race na to. So magandang abangan to mga Kala Brothers kasi maganda na yung panahon ngayon. Uh, malapit na yung summer dito sa amin. Kaya yung lipad ng ibon natin is uh, hindi na sila hirap mga Kala Brothers. Alright, so dyan muna kayo mga Kala Brothers. Update ko na lang kayo mamaya. Ayan na. Yung unang warrior natin mga Kala Brothers, pumasok na. Dito siya galing. Grabe yung tindi talaga yung hangin ngayon. So pasalubong yung hangin mga Kala Brothers, kaya hirap yung mga ibon natin. So yun, yung una natin. Ayan. Walang iba. Si Exodus in the house. Tibay mo boy. Ayan oh. Exodus. So siya yung unang ibon natin mga Kala Brothers. So ito na yung pangalawa natin. Si Ezra mga Kala Brothers. Ayan. Ayan itong mga ibon natin. Ayan, layo ng agwat. four forty-two siya dumating. Tapos yung una natin is four sixteen. Si Exodus, tapos si Ezra. Ayan, ito yung pangatlo natin. Anak na Exodus, mga Kala Brothers. Ayan, laglag yung pakpak. Grabe, napakahirap yung race nila. Salubong yung hangin. So ito yung unang ibon natin sa five hundred kilometers, yung nakaraang race natin. Tapos si Madonna yung second. So ngayon, yung tatay niya nga nag-first sa loft natin, si Exodus.
Ayan, bili lahat. Una si Exodus. Tapos yung tito niya, si Ezra. Tapos ito naman yung anak niya, anak ni Exodus. So, isang family sila, mga Kala Brothers. Oh, dito na si Madonna. Ayan oh. Umiikot pa. Grabe. Saan na? Ayan na. Ayan. Ayan na, si Madonna. Yan, panglima natin. Grabe, tibay ng color. Woohoo! Hard race. Survive pa rin si Madonna. Tibay mo. Yan oh. Survive pa rin si Madonna. So ito yung pang-apat natin, mga Kala Brothers, si Strike. Babarako pa oh. Exodus parang di lang galing ng five hundred oh. Babarako pa. Gutom na gutom. Kain ka muna dyan. Ayan yung off color natin. five hundred eighty kilometers. Tibay. Si Madonna. Sige, kain lang kayo. Ayan na. eleven out of fourteen. So, pwede na natin strike off to, mga Kala Brothers. Alright.